Luas na sa makuyaw nga kahimtang og nakagawas na matod pa sa ospital Milabay ng Adlaw, ang dos-anyos nga batang lalaki, human na lumo sa Quinto na Park sa Barangay Dadyangas, South Jansan. Uh, nakagawas na ma'am, tapos murag, wala balik sa kwan. Nakistorya na ko si Kapitan si uh, Kapitan sa Olipog. Mm -hmm. So, murag, uh, wala balik sa mga bata sa mga relatives yata. uh -huh. Kahe baluan, kani atong Disyembre 13 sa gabi, gitabang sa usa ka gwardiya ug sa mga estudyante sa Golden State College ang bata tungod napasagdan kini sa iyang inahan nga adunay problema sa panghunahuna. Human sa panghitabo, gibutsyag sa mga vendor sa Quinto Park nga wala na nila nakita ang inahan sa bata nga nibalik sa baybay. Wala na gyud namo to nakita katulang pagkalumo sa iyang anak mauran gyud to namo siya nakita. Pagkaugma wala na gyud nakabalik iyang anak ayang ay, inan inahan diri. Ula na yung nakabali kay Kipangita gani siya sa taga barangay o ang tanong nangita sa iya kung nakabalik ba daw diri ang inan. Ula, katulad yun ang nakita ang katong gabi na nga nalumos siya. Sumala pa ni Gloria, unang higayon nga adunay bata nga nalumos sa lugar. Tungod, aduna na matod pa'y nagaligo sa baybay. Bisan pa man, nga na ay ginakonstruct nga siwol. First time pa lang yun to, nahitabos diri nga. Naanamin diri sa taas ng tinda first time to daga naman ga adto diri labi nag domingo daga naman naga adto dira na mga estudyante naga suruy dira tapos kung kung mal kaya maligo dira wala na may nagaligo dira gabi katulang yung nagkataon ng gito gito bag sumala pa sa taga barangay ang bayronon sa ospital aron makagawas ang bata sa kasamtangan gitan over kini ngadto sa mga kabanay sa iyang inahan nga residente sa barangay Olimpog ning syudad sa Jansan in the heart of changing lives kini sa brigada enemy mugpon sa brigada news Jansan brigada news